Hi guys! Welcome to my vlog. Yan, for today's video, nandito tayo sa may SM Pasig. So, ito yung kanilang food court. Ang daming masasarap pagkain dito. Actually, may mongga na chicken, Korean chicken, merong mga kitchen table, ganyan, na may mga seafoods. At isang pinakamasarap dito guys, yung Steve Stone's Pizza. Dati kasi ang branch nito sa Tomas Morato lang. Tapos ngayon, nasagsarado na yun kasi medyo pricey yung pizza na yun. Pero let's try. Kasi meron pa akong isa pang in-order, which is the Reyes Barbecue. Alam mo, ang daming restaurant dito. Mamaya ikot ko kayo. Ito yung steak and gravy nila, guys. So this is the porterhouse. Let's try. Guys, tignan nyo naman. Wow! Ang cute nung ano nila, ano, nung presentation. So, yan, nandito tayo. Oh! Medyo malambot, ah. Manipis lang siya. Actually, mura lang siya. Parang 200 plus lang, di ba? 245. Yan, may gravy tayo. Ay, gravy. May gravy tsaka hot sauce. Uy, ang lambot. Ang lambot ng porterhouse niya. Ayan, guys. Ang lambot. Okay to, ah. Ang lambot, ah. Para sa 245. Panalo. Pero dun sa kanilang display, parang ang laki ng porterhouse. Pero dito, parang medyo maliit. Sa totoong buhay. Totoong buhay. Sarap.
Masarap talaga yung food na nasa sizzling plate, diba? Kunyari, healthy. Sarap ng gravy, guys. Yung palang gravy, parang pwede ng ulam. Oh my gosh. Gutom na gutom, no? Ooh. Kanin is life. Ang sarap talaga nito. Tapos yung sa gilid-gilid niya na dumikit na gravy. Oh my gosh. Ang lasa ng baka. Dumating na isa natin titikman dito, guys. Wow! Ang Reyes Chicken. Ayan na, guys. So, let's try the Reyes Barbecue. Actually, itong Reyes Barbecue, guys, kalasa siya ng Aristocrat. Pero, mas murang version. Wow! Pero, pwede na. Ang sarap ng peanut sauce nila. Oh. Kahit breast yun, malasa. Java rice. Ito ang famous na atsara. Parang pansit. Okay. Tapos boneless na siya. Kahit yung pakpak niya, guys, oh, see? Nahiwa ko, di ba? Pero syempre yung dulong maliit, may bone yun, ha? Grabe na, abusado na kayo kung pati yung dulo ng pakpak, eh, sila pa magdedebo. Ganda, no? Tapos ito yung peanut sauce nila. Didip natin sa peanut sauce. Oh, diba? Top. Top. In fairness, marami dito restaurant na hindi common. So, Steve Stone, yung kitchen table. Meron na sila ditong Japanese pancake. Kaso nga lang, gusto ko sana yung i-vlog kasi syempre pork. So, hindi. Titignan na lang natin. Dadaanan ko na lang mamaya ng video para pakita sa inyo. Kakaiba. Ooh. Hot.
Ayan guys, so iikot ko kayo dito para makita niyo yung mga restaurant dito. Para at least kahit paano may idea na kayo kung gusto niyo pumunta dito sa SM Hypermart Pasig. Guys, thank you for watching my vlog. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe my channel. Marc-anne Vlog, I have Facebook and YouTube. Thank you for watching, guys. Please don't forget to like, share, subscribe. Bye! Makikita nyo, ang ganda ng kanilang food court, diba? Ang linis. So, ayan ang sinasabi ko sa inyo dito. Pero marami silang kakaibang mga restaurants. Ayan, isa na yan. Oh, mongga. So, it's a chicken. Diba? So, kaya nyo, tignan nyo na lang yan dito. Kasi ayan na yun, yung My Fresh. Mga dessert, ayan. O, tapos ito may mga fresh din dyan. So, kung nangkikrave kayo ng seafoods, ayan. Basta maliit lang siya, guys. Pero maganda. Tapos ang dami na nilang mga restaurants dito. Cute, actually. Cute nung SM na to. <laughs> SM Hypermart Pasig. Ito pa yung nakot ng eye ko, guys. So, kasi hindi ako pwede kumain nito. Parang sausage yung nasa loob. As ayan na yung Hypermart.